Hindi gusto. Uwi na tayo doon sa Jinsan. Ah. Mama. Hmm? Ma. Oh. Dili, Jan. Ano? Mama. Oh. Dito pinta sa Jinsan. Hindi na tayo mag-uwi sa Jinsan? Uh. Na oh. Nan? Gusto ko man dito. sige, eh. dire lang ta. Yeah. Managa ta dire. Ha, managa tara ta dire. Oh. Mamulad ta. Kabalok ang mulad? Uh. Kabalok ang mukot? Butbut. Uh -huh. But-but? Uh -huh. <laughs> Kabalok ang managat? Oo. Uh. Sige, managat. Anong gabi eh? Mang nukosta. Oo. Uh. Hindi yun? Bularon eh uh. mo? So, ano saan yung mong bulad? Paksiw. Paksiw? <laughs> o, paksiw din ang bulad? Oo. Nga. Ano saan mo na ito ng nukos? Yung pusit? Uh -huh. oh. Masabaw din ang pusit. Oh. Taka lang.